Ayan na. Ayan na, na-hatch na, na-hatch na. Ayan! Aso! Wow, may aso na tayong tagabantay ng mga halaman natin. Wow, ganda naman ang garden ng kaibigan natin. Maakyat na. Ay, si kaibigan. Maakyat na. Akyat na tayo. Ayan, may aso na tayo. Teka, gagawin ko rito. Hmm. Teka, paano to? Hmm. Teka. Alam ko na, pagbenta na natin ang aso natin. Hindi ko alam kung paano ito gamitin eh. Teka, sell natin. Ano ba to? Hmm. How much is this worth? Ay, nagbibigay sa atin, oh. Binibigyan tayo. Binibigyan na naman tayo. Maraming mababait pala rito. Bibigyan tayo ng gift. Teka. Asa na, hindi pala tayo mapagbenta ang aso. Uy, may nagbigay na naman. Ano to? How much is this worth? Sell nga natin to lahat. Wow, twelve million. Laki naman. Naman tayo. Teka, ano to? Punta na natin. Give plant. Ano ng pollinated plant? Ano to? Sell natin. Uh, I want to sell this. How much is this worth? Balik na lang tayo ng tanim natin. Teka, saan naman tayo? Hindi na naman tayo. Showing the gear shop. Hmm, daily quest. Hmm. New gear. Uh, watering can. Advanced sprinkler. Advanced basic sprinkler. Call wrench. Hmm. Ano tayong gagamitin dyan? Ano tayo sa kabila? Cosmetics ang meron dito. Wow, ang lalaki naman. Mahal. Dito tayo sa P E X. Dito tayo bumili. Teka. Wala. Walang bago. Teka. Wala. Walang bago. Refresh natin. Try. Kailangan ng Coco Box. Uy. Kaibigan Lunar. Ang gagawin niya? Uy, bibigyan tayo ng dog. Check natin. Yun. Salamat ka kaibigan Lunar. Sa garden. Punta tayo sa garden. Para may kasama yung ating aso. Saan yun? Wala. Aso bigay sa atin.
Teka, paano to? Hmm, saan yung aso? Oh, wala yung aso. Yung pala, yung aso. Laki ng mga aso niyan. Sa atin. Ay, sa sell. Benta natin tong strawberry. Oh, binibigyan tayo ng watermelon. Kaibigan Lunar. Napakabait talaga ni kaibigan Lunar sa atin. Teka, magpapalago na lang ako ng tanim ko. Seed shop. Hmm, mabili dito. Oh, puro out of stock ah. Yan na lang natin tayo. Mamaya na lang. I-visit muna natin to. Akit tayo. Akit nga ba tayo? Yes, kaibigan Lunar. Akit tayo. Ito. Ano? Wow, gaganda. Ang dami. Taas na mga tanim niya. Gaganda. Wow naman. Wow. Dahil wala tayong magawa, bumili ulit ako ng itlog. Ano kaya ang laman nito? Isa pa dito. Isa pa. Yan. Yan. Wait natin sila. Habang nag-wait, ay gawin muna natin ang pagtatanim. I-explore pa kung ano ang mga pasikot-sikot dito. Masyado pala nakakapagod ito. Hanggang dito na lang muna. So please like and subscribe for more videos like this. Bye-bye!